Ayan mga parekoy, oh. Tapos sabay sup-sup sa ulo mga parekoy. Mga parekoy, kumusta? Sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayon. Mga parekoy, natikman nyo na ba itong klaseng na isda nito? O itong ulo lang ng isda? Napakasarap pala nito mga parekoy. Ang tamis ng sabaw. Mga parekoy, kung hindi nyo pa ito natikman, paki-comment naman para malaman ko kung saan umabot ang video kong ito. Tara mga parekoy, magluto na tayo. Let's go! Mga parekoy, luto tayo. Tara! Sabaw ng ulo ng kamatis, sibuyas, sibuyas dahon, pitsay, luya, siling green, suka. Ayan ang lutuin natin ngayon mga parekoy. Ito yung sabawan natin mga parekoy, oh. Ayan, hugasan natin mga parekoy. Saka ito naman parekoy. Yan, sabawan natin, no. Ulo ng maya-maya. Ayan, oh. Sabawan ko yan mga parekoy, oh. Parekoy, hugasan natin yung gulay natin at saka mga lamas. Ayan mga parekoy, pangalawang hugas. Bawang. Pinukdok kong luya. Sibuyas. Ito naman sa paksiw mga parekoy, kamatis. Sabaw natin. Daming kamatis parekoy. Mas marami, mas masarap. Bawang. Luya. Sibuyas mga parekoy. Siyempre, kamatis. Mm-hmm. At ang sibuyas. Okay mga parekoy, ito yung paksiwin natin. Lagyan natin sa kaldero. Ayan mga parekoy. At ilagay natin yung bawang natin mga parekoy. Luya. Lagyan natin ng asin mga parekoy, dalawang kutsara. Ayan mga parekoy. Isang timplahan tong isang suka mga parekoy. Ayan o. Tayo ng tubig mga parekoy. Isang natin parekoy at isalang, isalang natin yung paksiw natin mga parekoy. Okay mga parekoy, check natin yung paksiw natin. Ayun. Marami pang sabaw mga parekoy. Ngayon, paigain natin yung mga parekoy para mas lalong masarap yung paksiw natin. Okay, takpan natin mga parekoy. Balikan na lang natin ito mamaya. Okay. Lipat natin mga parekoy sa sabaw natin. Ayan. Lagyan natin ng tubig mga parekoy. Takpan natin mga parekoy para kumulo. Check natin yung pinakuluan natin tubig. Ayan. Kumulo na mga parekoy. Lunod na natin yung isda mga parekoy. Lunod natin mga parekoy. Uh-huh.
Ulo ng maya-maya mga parekoy. Takpan natin para kumulo ulit. Ayan, kumulo na mga parekoy. Lagyan natin ng asin mga parekoy. Dalawang kutsara. Siyempre, pangpala. Okay mga parekoy, tikman natin kung tama naman timpla. Ayos! Sarap! Ah, sarap! Lagay na natin yung gulay natin mga parekoy. Mga parekoy. Ang dahon na pangpagana. Ayan mga parekoy, oh. Ang ulong malasa. Okay na, luto na yung gulay. Wow, sarap. Okay na yan mga parekoy. Luto na yan. Okay parekoy, serve na natin. Ah. At ibalik natin yung paksiw natin mga parekoy. Uh-huh. Ayan mga parekoy, oh. Paksiw natin. Ayan, kulang pa sa luto yung, yung paksiw natin kasi daming sabaw. Yan, sinalang ko ulit. Takpan natin. Ayan mga parekoy, oh. Ang sarap ng paksiw na yan mga parekoy. Ang bango niyan. Kasi kanina, di ba, maraming sabaw. Ngayon, konti lang, oh. Lutong-luto na yan mga parekoy. Pero yung tuyong-tuyo talaga parekoy, yung konti na lang yung sabaw, parang sauce na lang talagang natitira. Yan ang gagawin natin sa paksiw para mas lalong bumango. Okay, mamaya parekoy uli. Takpan natin uli kasi may sabaw pa. Hmm. Ayan mga parekoy. Napakasarap niya mga parekoy. Ito yung tuyo na, oh. Plato na natin yung ano, isda natin at makakain na. Ayan mga mm-hmm. Ang sarap mga mga parekoy. Ayan, wow. Wow. Ayan mga parekoy, magano tayo ng sausawan. Mm, ginamos. Sili mga parekoy. Uh-huh. Ang hirap ng kalamansi mga parekoy. Ayan, oh. Uh-huh. At ito yung ulam natin mga parekoy. Ayan, oh. Ay, sausawan tayo parekoy na may ano. Ayan. Lagyan natin mga parekoy. Ayan, oh. Lagay natin yung ano. Ayan, oh. Hmm. Ayan mga parekoy, oh. Hmm. Ah, kain mga parekoy. Ayan, oh. Uh-huh. Kain na mga parekoy. Mga parekoy, kamay tayo para masarap. Tapos yung gulay, sawsawan natin ng ginamos mga parekoy, oh. Uh-huh. Uh.
Ay, bye, kain na. Mga parekoy, kain na. Mm. Kain, kain. Sarap ng ano mo, parekoy, oh. Mm-hmm. Tapos sabay sup-sup sa ulo mga parekoy. Ah.
Sa birthday mo ba yan?
Tapos na.
Ayan mga parekoy, oh. Kain mga parekoy. Mm, ano mga parekoy, oh. Sabaw, oh. Mm, mm.
Martes, singko, nag-open nga Martes, wala na, no?
Ayan, oh. Mm. Kain mga parekoy.
Yan, singko.
Mm-hmm.
Ah, birthday mo yan?
Mm.
Sa Barinyo, lagas, sigat. No, man po, alas tres di ay, asa.
Itong okra mga parekoy, oh. Mm.
Dali lang. Kuha na agad yung kuhan.
Okay mga parekoy, dito na lang yung video natin.
Plastic din lisensya mo.
Napakasarap na isda yun mga parekoy. Sana matikman nyo rin. Okay mga parekoy, salamat sa nood at sa mga walang sawang kapanood sa mga video ko. Salamat sa inyo mga parekoy. God bless you all.